Guys, dito kami sa SM Butuan. Dito sa palaruan. Ha? Maglalaro kayo? Ano? Ano, ball? Kuha kayo na token. Lalaro kayo? Ano laruin nyo? Ano laruin nyo? <laughs> Ay, basketball, oh. Ano ka dyan? Eh, kaway ko. Oh, dito ko sa gawas kaya sila. Dara si Papa. Maglaro. Doon na sa bata. Sa to ay friend lang. Asa man ka? Dito lang ka, Jod. Di man lang. O, doon na sa kuha ni Jod.
Jod,
Oh. Ha? Sa World of Fun. Ayan. Sa SM Butuan kami ngayon. Sa pamilya ko. Tara, doon tayo. Ayan o, dyan sila maglaro. Pambata, ayan. Kikis. Ha? Okay naman. Sila mama, si papa. Gauna-una. <laughs> Gauna-una na una sa Ayan o. Wow! Yung mga pinsan ko, ay mga pamangkin. Ala. Asa man to ta? Baba. Sa baba na ta? O, si mama. Papa. Pantay pa. Bili na sa til.
Uy, kinigato.
Ano, mabili na sa til. It's for fun. Ah, mama ko, si papa ko. Dito kami sa SM Butuan, guys. Oh, pilingon, no?
Pamilya ko, Papa, kain ng Mang Inasal. Mama. Ayan. Uy, ayan. Unsa ka? Oy, tara na, baba na tayo. Di. Punta tayo sa Mang Inasal, guys. Kakain lang. Chowking, Mang Inasal. What? What? <laughs> Sila. <laughs> Buat tong ayuda.
Dito guys, pumila kami dito kasi ano, ang daming pila sa Mang Inasal kumakain. Kaya pila-pila ang pag-order dito guys. So ayan dito guys. Papasok na kami sa kainan. Ayan. Hintay na kami ng aming order dito. Ayan si mama ko. Ayan ang papa ko. Payat na. Kasi may sakit kasi yung papa ko guys. Yung kapatid ko. Galing sa nag-order. <laughs> Ayan, pwesto. Saan saan pwesto. Ayan, yung mga bata, mag-separate sila. Doon sila sa isang lamisa. Sila yon magsasama-sama, magpipinsan. Ayan, yung kapatid ko yun guys. Si mama naman, saka si papa, ayan, ayos. Dito naman, lipat-lipat sa isang lamisa. Ayan, kami magkakasama. Si mama, si papa at mga kapatid ko, yung mga pamangkin ko nandun at saka yung isa kong anak. Ayan. Diyan yung mga magpinsan. Magkapatid. Magpinsan, ayan. Tuwang-tuwa sila dyan. Ayan, dito naman kami guys, sa kabilang lamisa. Kasama yung bulinggit na yan na makulit. <laughs> Kakatuwa. Ayan, kwento-kwentuhan muna kasi 20 minutes pa bago ma-serve ang aming order. So, ayan, dito kami ngayon sa SM Butuan. Sa probinsya namin to guys. Ayan, pero city to guys. Sa city kami. Ayan. Ang saya ko na nakasama ko yung pamilya ko. 12 years ago. Ngayon ko lang sila nakasama ulit. Ngayon lang ako nakaka-uwi kasi dito sa Butuan guys. Kaya Sobrang saya ko guys. Ayan. Gusto ko talaga igala yung mama at papa ko guys. Kaya, ayan. Ayaw pa nila kasi ayaw pa ng papa ko. Pero pinilit ko talaga na sumama siya kasi gusto ko talaga siyang masaya siya ba na igala ko siya. Minsan lang kasi makapunta sa syudad ba. <laughs> Kaya lagi lang doon sa bukid. Ayun, minsan lang gagala-gala din pag may time. Minsanan lang kasi din guys. Ayan, mga pamangkin ko, tuwang-tuwa. Andyan na yung order nila. Ayan, no. Ang saya ko din talaga na masaya sila sa ano, sa maliit na banding lang yan guys. Yung iba kong kapatid kasi wala, nandun sa bahay. Kami lang yan, kami-kami lang dyan kasi bumisita kami sa aming pinsan dyan sa Butuan. Ayan, pinagrab ko na igala ko sila. Ayan, sama-sama na. Ang tuwa din yung kapatid ko eh. <laughs> Ayan, ang sarap ng ice cream, halo-halo. Halo-halo sa Mang Inasal. Ayan. Naawa pa ako sa papa ko dyan kasi pagkatapos niyang kumain ng ice cream, nilalamig. Ayan, inuuna pa niya yung ice cream, kinain. Ayan guys, tapos na kami kumain dyan guys.
Yan.
Dito na kami sa labas ng Mang Inasal.
Naghintay kami kay Tata. Nasa supermarket.
Hinintay namin yung kapatid namin kasi pumunta ng department store.
Yung isa kong kapatid ang bumibili ng tissue.
May binili siya para sa kanyang anak.
Boss Coffee.
So, ayan, naghihintay. Tagal-tagal pa kami naghintay dito. Kasi ang tagal ng ano, siguro maraming pila. Pila sa department store. Kaya dito muna nagkukuntuhan, naghaharutan yung magpipinsan.
Boss Coffee. Ah, anong brand sa inyo ha? Baligtad lang oh.
Hintay-hintay muna. Pero yung mama at papa ko, nandoon, nauna na sila doon sa may labasan kasi napagod na yung papa ko sa ano, katatayo.
Ganyan din? Home brown.
Kaya doon muna sila sa may labasan, may upuan doon. At doon sila naghintay sa amin. So ayan guys, hintay lang namin yung kapatid namin dito.
Bakit?
Ewan ko, nagtawa, nagpapatawa ako. Habang kumakain kami. Nakatingin, hindi.
Hindi kayo nanginginig doon sa ano?
Ito, ginaw na ginaw na.
<laughs>
Yang mami, gumo yang mga kan ay Arabo.
Ako rin gininaw.
Arabo. Para ari ay mo tinata. Ay ito basaka. May mga amo na may mga kan sa ulo. May mga panyo, di panyo.
Duwagi ko bilang time.
May badmintonan, di ba?
Katinguga wala no.
Ano pag itong dito sa babaw mo?
Katinguga.
Ewan, baka sinihan yun doon.
Ano nga lato-lato? Lato-lato. Ano pag bata ko? Lato-lato.
Asa man dapit? Ito, ito.
Mas
Adidas. Ay, Adidas. CR sila dito. Adidas.
hindi ko pa
Oo. CR sila. Uy, tapos na? Tapos na kayo? Pinalitan man.
Sa iyo.
Ano si Tata? Ay, dire.
Mugoy kauban.
Lala, ang bata oh.
Wala ang bata.
<laughs> Wala agad. Asa mo pa dong? Asa mo gikan? Wala. Diyan. Ano yung mga dyan? Wow.
Bloated.